Magandang umaga po mga ka-senior citizen sa viewers, followers. Yung po kung nakita na ninyo yung ipinost kong ano, yung akala po ng iba ay santelmo. Ito po yun, hindi po totoo yun. Dalawang beses po ako nagpa-post kahapon tsaka ngayong madaling araw. Ay kala po ng iba ka talagang totoong totoo. Miski nga po kapatid ko, napaniwala ako eh. Sabi pa ng kapatid ko, hukayin ko raw sa tapat ng pinagkawalanan para magkayamanan. Yung isa naman ay ano, tumaya daw ako sa loto, humingi ng number sa akin. <laughs> Tawa po ako ng tawa eh. Eh baka mayroon maniwala talaga. Eh ako pa ay nakukonsensya eh. Ito lang po yun no. Manikang may hawak po kandilang may dibaterya. Hindi nga ako nakakapagdar dahil po dyan. Yan po yun na. Sa biglang tingin mo ng ibang hindi makakaano, kala talaga totoo. Kasi po dilim mo eh. Pero ito lang po yan no. Kinuha ko sa kasi napakadilim. Yan. Kala na iba totoong totoo. Yan. Ito lang po yung manika at saka ano. Manika lang yan at saka kandilang di baterya. Eh kala ng iba nagniningas na ano yung may hawak na manika. Yan po yan. Eh ngayon po pupunta ako ng Taytay. Ngayon, kahapon naman kala ko, kaya ako naghugas ng pinggan ng madaling araw. Kala ko po ngayon ang kahapon ng libing. Hindi pala, ngayon palang Biyernes. Kaya ngayon Biyernes po ako pupunta ngayon sa ano, Taytay. Ipaglibing po ako. Doon po sa pinsan ng asawa ko. Pamangkin ng biyenan ko. Natingnan tsaka mukha ito, tanong ah. Yan. Natingnan po magkamukha. Mara po dito. Yan, magkamukha po yung manika tsaka pa po. Yan po yan ha. Pagka meron makakakita, baka kala totoo, pakisabi na lang po, prank lang po yun. Salamat po. God bless to all of you. Ngayon po sana tayo ay lagi mga manalangin po ngayon. Nabalita na naman po ang galing sa India mga ano, mga virus po. Kakatakot na po talaga. Talaga po nagkakatotoo na yung sa propesya po. Wala po tayong magagawa. Talagang yung po kalabuhan ng Panginoon Diyos, wala po tayong magagawa. Kaya manalangin na lang po tayo manalangin sa Panginoon. Dumating man yun eh, handa na po tayo. Salamat po.